Ikukwento at ipapaliwanag ko sa inyo ang isang napakagandang suspense, drama at thriller, na may matinding twist sa istorya. Magugulat kayo dito, promise. Ang pelikulang ito ay pinamagatang Incendies. Pero bago ko simulan ang kwento, ay pasuyo, pa-like, subscribe at follow, para updated kayo sa susunod namin na content. Magsisimula ang istorya sa kambal na sila Gian Marwan at Simon Marwan. Sila ang ating main characters. Kasama ng kambal ang kanilang ina, na si Nawal Marwan, na isang Arab na imigrante sa Canada. Isa din sa main character ng istorya, kung saan ang kanilang ina ay nagsimulang ma-stroke habang nasa isang public swimming pool. At nagtuloy-tuloy ang pagbagsak ng katawan hanggang sa namatay. Pagkatapos ng kanyang pagkamatay, ang kambal ay nakipagkita sa French-Canadian notary na si James Lebel. Kung saan si James Lebel ay ang amo ng kanilang ina at kaibigan ng pamilya. Kay James pinagkatiwala ni Nawal ang huling testamento niya. Sa kabila nito, ay pinahayag ni James sa kambal ang huling testamento ni Nawal para sa kanila. Nakasaad dito, na ang gusto ng kanilang ina ay malibing sa hindi wastong lapida at kabaong. At magkaroon ng pinakapangit at pinakamurang paglilibing. Ngunit nakasaad naman sa testamento, na pwede lamang siya ilibing sa magandang libingan, kung tutupadin ng kambal ang kanyang kahilingan. At ang kahilingan niya ay dapat matagpuan nila ang kanilang misteryosong panganay na kapatid, at matagpuan din dapat ang kanilang misteryosong ama. At kapag natagpuan daw nila ang mga ito, ay dapat nila ibigay ang mga liham para sa kanila. Ang unang liham ay para sa kanilang kapatid at ang pangalawang liham ay para sa kanilang ama. Nagulat dito ang kambal, dahil never nila nalaman kung nasaan ang kanilang kapatid. At sa pagkakaalam nila, matagal nang patay ang kanilang ama. Sa kabila ng testamentong ito, ay tinanggap ni Gian ang kahilingan ng kanyang ina. Pero sa kabilang banda naman, si Simon ay nainis sa mga narinig, at bakas sa kanyang mukha ang pagkadismaya sa mga pahayag sa testamento. Dahil na din sa pagkamatigas ng personalidad ni Simon. Kaya gayon na lamang ang kanyang reaksyon. Sa kabilang dako naman ng istorya, flashback muna tayo sa buhay ni Nawal Marwan, na kanilang ina. Malalaman natin dito, na si Nawal ay nagmula sa isang Kristiyanong Arab na pamilya, sa isang malayong village sa Middle East. Makikita natin dito na patago na nakikipag-date si Nawal sa kanyang kasintahan na si Wahab. At makikita natin na nahuli pa silang dalawa ng kapatid ni Nawal. Si Wahab ay lihim niyang kasintahan dahil hindi gusto ng kanyang pamilya ang relasyon ng dalawa.
Dahil sa pagkakaiba ng kanilang relihiyon. At si Wahab ay isa lamang refugee. Ngunit sa kabila ng mga ito, ay nagbunga ng pagkakabuntis ang pagmamahalan ni Wahab at Nawal. Nagalit ang pamilya ni Nawal at muntik pang mabaril si Nawal. At karumal-dumal dito, ay pinatay ng pamilya niya ang kasintahan niyang si Wahab. Sa mga pangyayari na ito, ay kinasuklaman siya ng kanyang lola at magulang. Kaya matapos na pinanganak ang kanyang baby, ay nilagyan nila ng tato ang paa ng baby, at tinakwil ito ng kanyang pamilya, at pinadala sa ampunan. Samantala, pagkatapos ng mga nangyari, ay malubhang nalungkot si Nawal, at siya ay nangako na makakaalis sa kanilang lugar, at magsisimula ng bagong buhay sa lungsod ng Deresh, na malayo sa kanyang pamilya. Samantala, balik muna tayo sa istorya ni Gian, na anak ni Nawal. Kung saan, nagsimula na siyang maghanap sa kanilang kapatid at ama. Nagpunta siya sa lungsod ng Deresh, na kung saan nalaman niya, na doon nag-aral sa unibersidad ng Deresh ang kanilang ina. At dahil dito, ay malalaman niya ang detalye sa mga naganap sa Deresh. At makikita natin sa eksena, na magfa-flashback uli tayo sa buhay ni Nawal. Makikita natin na si Nawal ay nasa unibersidad ng Deresh, at malalaman natin na sumiklab ang digmaang sibil at matindi ang mga krimen na nagaganap sa digmaang nangyayari. Samantala, nalaman ni Nawal na ang bahay ampunan na pinag-ampunan ng kanyang anak ay sinira ng mga militanteng Muslim. Kaya pinuntahan ito ni Nawal, at makikita natin na labis ang kanyang pagdadalamhati nang nalaman niya ito. Pagkatapos nito ay umalis na siya sa lugar sakay ng bus na maraming nakasakay na Muslim refugee. Kung saan ay ang bus na sakay niya, ay naambush ng mga militante at rebeldeng Kristiyano. Sa kabila nito, ay himalang nakaligtas si Nawal at ang mag-inang Muslim sa ambush. At nang lalagyan na ng gasolina ng mga militante ang bus upang sunugin, ay nakalabas si Nawal at ang anak ng nanay na Muslim. Hindi pinatay ng mga militante si Nawal, dahil sinabi ni Nawal na Kristiyano siya. At makikita natin na sinunog na nila ang bus. Nakaalis na din siya sa lugar na iyon, at nagpatuloy sa kanyang buhay. Pagkatapos ng mga pangyayari, ay naging isa siyang kasapi ng mga rebelde at mandirigmang Muslim. Nag-training siya at nagpakabihasa para sa kanilang grupo. Naging misyon niya na maging spy sa lugar at pamilya ng isang tanyag na nasyonalistang Kristiyano. Kung saan, siya ay nakapagtrabaho bilang tutor sa pamilya mismo ng nasyonalistang ito. At isang eksena ang naganap, kung saan ay pagkatapos niyang turuan ang anak ng nasyonalista, ay bumaba at lumabas na siya sa bahay. At habang nakikipag-meeting ang kanyang target na nasyonalista, ay binaril niya ito. Dahil dito, siya ay dinakip ng mga gwardya. Dinala siya sa isang malayong kulungan. Makikita natin dito sa loob ng kulungan, na nilalagas ang buhok niya ng isang lalaki.
Makikita din natin na siya ay labis na nagdadalamhati sa loob ng kulungan. Samantala, balik ulit tayo sa istorya ni Gian, na patuloy sa pagsasaliksik sa history ng kanyang ina. Pinuntahan pa nga ni Gian ang naging kulungan ng kanyang ina. Isang eksena, na sinabi ng isang lalaki kay Gian, na kilala niya ang kanyang ina. Nabanggit nito, ang ina ni Gian noon, ay palaging kumakanta sa loob ng kulungan. Pinaliwanag din nito na ang kanyang ina ay napakatatag at never na dinaldal ang impormasyon tungkol sa kanyang grupo. Nalaman din dito ni Gian, na dito din sa loob ng kulungan na rape ang kanyang ina ng isang executioner na ang pangalan ay Abu Tarek. Kaya matapos niya malaman ito, ay tinawagan niya kaagad ang kanyang kapatid na si Simon, at sinabi niya na pumunta kaagad sa lugar na kinaroroonan ni Gian. At ngayon, bumalik uli ang eksena sa flashback ni Nawal. Kung saan, makikita natin na siya ay labis talaga na nagdadalamhati sa kulungan dahil sa torture sa kanya. Ngunit palaban talaga si Nawal. Kaya naman, isang lalaki na pangalan na Abu Tarek, ang paulit-ulit na pinapadala sa kulungan niya, upang paulit-ulit siyang ma-rape. At dahil dito, nagbunga ito at siya ay nagbuntis. Nanganak siya sa loob ng kulungan ng kambal. Ang kambal ay pinaampon pagkatapos nito. Babalik uli ang istorya sa panahon nila Gian at Simon. Kung saan, ay makikita natin na magkasama na silang nagsasaliksik para sa paghahanap sa kanilang ama at kapatid. Dito ay makikita natin na pinuntahan nila ang nurse na nagpaanak sa kanilang ina sa kulungan. Samantala, mapuputol saglit ang eksenang ito. Dahil mag-flashback uli tayo, sa istorya naman ng anak ni Nawal, na panganay na kapatid nila Gian at Simon. Makikita natin dito, na pagkatapos sirain ng mga rebelde ang bahay ampunan, ay kinupkop ang anak ni Nawal ng mga rebelde, at ginawang mandirigma ang kanyang anak. Lumipas ang panahon ay naging binata na ito. Makikita natin dito na naging mandirigma na din ang anak ni Nawal. Kung saan, mapapansin natin dito ang tato sa paa niya, na maalala natin na pinatato ng pamilya ni Nawal noong baby pa ito. Sa eksenang ito, siya ay naging sniper ng di kilalang mga rebelde. Bumalik ulit tayo sa istorya nila Gian at Simon. Kung saan dito naman, ay makikita natin na nagsisikap na si Simon magsaliksik kung sino ba talaga ang kanilang kapatid. Dito malalaman nila Simon sa tulong ni James, na ang pangalan ng kanilang kapatid ay Nihad. At si Nihad daw ngayon ay nasa Canada na din. Dahil naging refugee din ito at mapalad na nakapag-migrate sa Canada pagkatapos ng gyera. Nalaman nila na si Chamedin ang nakakaalam ng detalye tungkol kay Nihad. At pinuntahan nila si Chamedin, ang naging trainer ni Nihad noong bata pa ito. Nalaman ni Simon dito, na si Nihad noon ay talagang nagsikap hanapin ang kanilang ina. Noong binata na si Nihad.
ay naging rebelde pa ito noon, at dahil sa pagiging rebelde, ay napunta din si Nihad sa kulungan na tinutuluyan ng kanilang ina, na si Nawal. Sa kwento ni Chamedin, nalaman ni Simon ang kagulat-gulat na impormasyon habang nasa kulungan si Nihad. Nalaman niya na ang naging trabaho ni Nihad sa kulungan ay executioner, at nagpalit ito ng pangalan doon. At ang naging pangalan ni Nihad sa kulungan na ito ay Abu Tarek. Kung saan maalala natin na si Abu Tarek ang paulit-ulit na nang rape kay Nawal nung nasa kulungan. Nag-usap na ngayon si Simon at Gian tungkol dito. At nagulat si Gian, dahil nalaman na nila na ang kanilang ama at ang kanila palang kapatid ay pareho. Samantala, mapuputol uli ang eksena nila, dahil mag-flashback uli tayo sa panahon na kung saan nasa swimming pool ang kambal at kanilang ina na si Nawal ay buhay pa. Dito makikita natin na habang nagsiswimming sila, ay nakita ni Nawal ang isang paa, na malinaw na mapapansin ang tato na eksakto sa tato ng kanyang baby noon. Nilapitan niya ito, at ang lalaki na may tato sa paa ay humarap sa kanya. Nagulat si Nawal, dahil nakita niya ang mukha ng tao na hindi niya malilimutan kailanman. At dito nagsimula ang kanyang sakit na stroke, na naging sanhi ng kanyang pagkamatay. Samantala, tatalon ulit tayo sa eksena, kung saan makikita natin na si Nihad ay nagtatrabaho na sa Canada. At sa kanyang pag-uwi, ay nakasalubong niya dito ang kambal na sina Gian at Simon. At binigay na nila Gian at Simon ang dalawang liham na kahilingan ng kanilang ina. Matapos ibigay, ay agad din silang umalis. At pagkatapos nito, ay sinimulan ng buksan ni Nihad ang liham. Ang unang liham na binuksan niya ay liham para sa ama ng kambal. Ang nakasaad sa liham ay pinapahayag ni Nawal na ang lalaking nagbabasa ng liham na ito ay ang lalaki na nang-rape sa kanya sa kulungan noon. At nagbunga ito ng kambal. Nagulat si Nihad sa binasa niyang liham, kaya sinilip niya ang labas para tignan ang kambal ngunit wala na sila. Bumalik uli siya sa loob, at binasa naman ang isa pang liham. Ang sumunod na liham ay liham na naka-address sa anak ni Nawal. Kung saan, ang nakasaad sa sulat ay pagpapahayag ng kanyang unconditional na pagmamahal para sa kanyang anak. Makikita natin na pagkatapos basahin, ay labis na kalungkutan ang nadama ni Nihad. Samantala, balik tayo sa istorya ng kambal. Makikita naman natin dito na pinag-uusapan na ng kambal at James ang tungkol sa maayos na paglilibing sa kanilang ina, na si Nawal. At makikita natin na may lapida ng maayos ang kanilang ina na si Nawal. At sa pagtatapos ng istorya, ay makikita natin na binisita ni Nihad ang puntod ni Nawal. Natapos ang pelikula, na kung saan na-solve ang problema sa istorya. Nakakagulat na malalaman mo na ang ama mo ay ang kapatid mo din pala.
Pero ang tumatak sa amin sa kwentong ito ay ang paksa tungkol sa matinding unconditional na pagmamahal ng isang ina sa kanyang anak. Dahil kahit sa kabila ng mga nagawa ng anak ni Nawal sa kanya noon, ay mas umangat pa din ang pagmamahal nito sa pahayag niya sa kanyang liham para sa kanyang anak. So guys, kung nagustuhan nyo ang content na ito, ay pasuyo, pa-like, subscribe at follow, para updated kayo sa susunod namin na content. Thank you.